So yo, what's up mga brad, may isi-sit up na naman po tayo ngayon. Itong order ni Mister Customer na pang multicab. Yan, dalawang speaker po to, D twelve. Yan. At yung sa gitna, yan po ay sa tweeter. Yan. Pag matuyo to ngayon mga brad, ay isi-sit up po to natin agad para maka-sound test po tayo mamayang hapon. Ayan. Naka-ready na po yung mga speaker niyan. Papakita po namin sa inyo ang kaniyang mga speaker. Yan po ang kaniyang speaker mga brad. Ayan. At yan po ang kaniyang tweeter. Yan. Isi-sit up po to natin ngayon para isi-sit up po to natin pag matuyo po yung box. Meron pa tayong uh, ibang isi-sit up. Ayan. Yung pinipinturahan pa po yun sa ating kasama. Ayan. Pagsabayin po natin to sa pag-sound test mamaya. Yung dalawang mid-high full range, ayan po ang isa, pinatuyo na po. Ayan po ang isa, binaliktad na po. Pagsabayin po natin to sila mamaya sa pag-sound test. Pagsabayin po natin to mamaya sa pag-sound test. Itong, itong isang box na pang multicab at yung dalawang mid-high full range.
Magkuan bitaw na to siya manok. Wala may wala may tawag mo tira.
Yung mid-high full range niya, yan po ang ilod. Ayan.
Iya, nandiyan to na asbos kay magdakog manok.
At i-update na naman po natin yung mga nag-order nito. Ayan na po ang mga order ninyo, sir. Ayan.
Oh.
M C B D fifteen, apat na box. At yung dalawang mid-high turbo niyo, sir, na apat, dalawa pa lang po yung natapos sa pag-primer. Ayan, yung isa. At ito po ang isa. Baka bukas gagawin po tong dalawa. Kasi yung marine natin dito na natira ay dalawang piraso na lang po. Yung mid-high bullet mo, sir, naka-primer na rin. Ibang customer po to. At yung isang D I Y ampli cabinet at isang mid-high full range, uh, ready for pick up na po to. At itong two by two setup, ready for pick up na rin. Yan. Yung nakabalot na po ng plastic mga brad ay wala pong pintura ang pinagkausapan namin ni Mister Customer.
Hello, boss. Asa man karon?
At yung dalawang M C B D eighteen mo sir, ayan, nakahiga na po. Pinatungan ng pagkain.
Nakay kay Bohol?
Yan lang po muna ang gagawin natin ngayon na lamisa.
Felix ni ay, Felix ni ay. Kumana imong box ari nagpintal min, nagahaling biya midaan, nag, nagbaga na rin manok lay kulang sugba ba.
Daya di.
Ayan, update na naman po tayo mga brad sa mga nag-order nitong mga speaker box na to.
Ah, daya.
Ayan.
Ang imong manok di ay naghaling ni sopa kay mudaw ka kag pader.
Ikot muna yung kamera dyan. Yan, yung dalawang, ah, yung, ayan, ang pang, yan po ang pang multicab.
Ah, sige, sige. Ah, sige, boss.
Yan, isi-set up po to namin ngayon.
Oh, sige lang, sige. Oh. Takot siya.